Kamusta sa lahat? Narito ang pader na ang bawat metro kwadrado ay nagkakahalaga lang ng limang dolyar sa akin na mas mababa sa apat na raang pisong Ruso. Lahat ng mga pader ay aabot lang sa dalawang daang dolyar, labinlimang libong rublo lang lahat. Kumusta ang mga pader ng mega murang proyekto? Sa proyektong ito, magtatayo ako ng bahay na ang mga materyales ay planong gastusan ng isang libong dolyar lang. At ito ay pitumpu't limang libong rublo lang ng Russia para sa buong bahay. Matibay na ang pader at agad na may kalidad na akma para sa finishing. Ang thermal insulation ng ganitong pader ay katulad ng pader na gawa sa kahoy na may kapal na dalawampung sentimetro o pader na gawa sa ladrilyo na may kapal na dalawa at kalahating ladrilyo. Gayunpaman, ang pader ko ay hindi mas makapal sa apat na sentimetro. Ito ang una kong karanasan bilang isang taga-plaster. Hindi ako nadapa o napahiya dahil ang puwersa ng gravity habang ginagawa ko ang pader na ito ay pabor sa akin. Tinawag ko siya para tumulong at malaki nga ang naitulong niya. Pero isa-isa nating pag-usapan ang lahat. Napapansin ko kamakailan na hindi pabor sa akin ang mga algorithm sa mga bagong video ko, na ang tanging paliwanag ko lang ay baka naramdaman nilang banta ang mga impormasyong ibinabahagi ko para sa mga pandaigdigang sentro ng paggawa ng mga materyales sa konstruksyon dahil negosyo pa rin ang namamayani sa mundo. At kung maraming tao ang matutong magtayo ng mura, syempre mababawasan ang malaking kita ng negosyo. Bilang mga ordinaryong tao na interesado sa mga murang paraan, mangyaring suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe at ibahagi ang video sa lahat ng social media na kaya ninyo. Sa isa sa mga naunang video, pinantay ko ang pundasyon at ang isang pader ay ginawa ko mula sa simula. Gumamit ako ng permanenteng formwork na gawa sa polystyrene foam na magsisilbing insulation ng pundasyon sa hinaharap. Sa halip na graba bilang pampuno ng konkreto, durog na ladrilyo ang ginamit ko para sa kalahati nito. Para sa natitirang kalahati, klasikong konkreto ang binuo ko. Ang pinakamahal na sangkap sa semento, buhangin at graba ay semento, pero nabawasan ang ginamit na semento ng dalawang beses at kalahati kapag gumamit ng durog na ladrilyo. Hindi rin mura ang graba, pero nakuha ko ito bilang tira-tira sa lugar. Hindi mahal, ang buhangin ay mula sa ilog at malapit lang ang ilog. Bilang materyales para sa insulation ng pader, napagpasyahan kong gumamit ng ganitong mga sheet ng extruded polystyrene foam na tatlumpung milimetro lang ang kapal. Ginagamit ang mga ito para idikit sa ilalim ng base at gumawa ng reinforced layer sa mga ito bilang bahagi ng sistema ng insulation ng harapan. Ang iyong mga sheet ay agad na na-freezed para sa mas mahusay na kapit sa pandikit. Pero kung mas madali kang makahanap ng makinis na sheet, pwede mo rin itong gamitin basta bigyan mo muna ng gaspang, halimbawa gamit ang metal na brush. Idinikitan ko ang mga sheet gamit ang polyurethane foam.
Ang pandikit ay dumikit na mga dalawampung minuto pa lang at habang bago pa ito, pwede mong alisin agad ang sobrang foam. Kapag tuluyang tumigas ang pandikit, kusang matatanggal ito mula sa inilatag na polyethylene plastic. Pero dahil wala ng oras, isininingit ko ang tabla ng D V P para mapabilis ang proseso. Sa mga pader na ito, nananatili ang mga pangunahing konsepto ng proyekto. Ang mga ito, tulad ng ibang bahagi, ay maaaring gawin ng maaga sa isang maginhawang lugar at handang dalhin sa site. Para sa kanila, madali pa ring baklasin ang istruktura para madisassemble at maipagawa ulit sa ibang lugar. Pinuputol ko ang sobrang taas at idinadagdag ito bilang kulang sa lapad. Inangkop ko ang mga pader sa pamamagitan ng paglalapat ng mga piraso sa bukas na bahagi ng balangkas na kailangan punuin. Nag-iwan ako ng mga puwang para sa espasyo sa pagdikit ng mga pader. Ganon ko rin idikit ang mga piraso para sa susunod na bukas na bahagi. Base sa taas ng pader, pinuputol ko ang lambat gawa sa fiberglass. Gagamitin ko ang pandikit para sa mga polystyrene foam na panel. Narito ang mga katangian nito. Ayon sa instruksyon, ang pandikit na konsumo para sa reinforcing layer ay four point five kilo kada metro kwadrado lang. Hinahalo ko at pagkatapos ay technical na lang ang usapan na wala naman ako. Subalit ang pagpapahid ng pandikit sa mga nakahigang plato ay hindi naman mas mahirap kumpara noong bata pa ako na naglalaro sa tabing ilog gamit ang basang buhangin tuwing tag-init. Sa pinahiran, hinahagod ko ng metal na kudkuran ang pampatibay na lambat at pinapakinis ang pandikit. Nararamdaman ko na ang mga sigaw, yasha kosyak, ang mga pader ba ng bahay ay gawa lang sa pinaplastang styrofoam? Hindi mga pare, hindi ito pinaplastang styrofoam. Ang lahat ng ito ay unti-unting nagiging isang tunay na composite na material. Ang pag-overlap ng susunod na piraso ng mesh ng sampung sentimetro ay sapat na. Gamit ang malapad na spatula, pinapantay ko ang ibabaw. Sa isang video sa aking channel, gumawa ako ng katawan ng motor na bangka mula sa pinopla para sa aking mga regular na nanonood. Sa pagdagdag ng kaunting fiberglass at epoxy resin sa mahina at hindi matibay na material, nakagawa ako ng napakatibay na bangka.
Gagana rin dito ang epekto ng sandwich panel kung saan ang tapos na istruktura ay mas matibay kaysa sa mga bahagi nito. So promat nga naman! Para sa eksperimento, gumamit din ako ng karaniwang pandikit para sa tiles. Pwede rin ito para sa paggawa ng manipis na mga patong. Wala akong napansing pagkakaiba sa mga katangian ng dalawang halo habang ginagamit ko sila. Kung magkakaroon ng pagkakaiba sa aktwal na paggamit, malalaman natin sa paglipas ng panahon. Para sa pantay na ibabaw, naglagay ako ng pangalawang manipis na patong at pinantay gamit ang spatula. Ito ang resulta. Matapos hintayin na bahagyang tumigas ang ibabaw, inikot namin ang mga pader. Tatlo kaming nag-ikot para mabawasan ang panganib ng malakas na pagde-deform na maaaring magdulot ng bitak dahil malayo pa bago tuluyang tumigas ang pandikit. Sa huli, inuulit ko ang proseso ng eksakto ngunit mas maayos na dahil sa mga natutunan ko mula sa mga naunang pagkakamali, kaya mas pantay na ang ibabaw simula pa lang sa unang patong. Hindi na ipakita sa video ang paggawa ng pinakaunang pader na pangsubok na kung hindi agad naging maayos, ay wala sanang dahilan para gawin ang video na ito. Pinahiran ko ito ng mas murang halo ng semento para sa palitada, hindi pandikit, isang patong lang. Nagdagdag ako ng pangalawang patong sa nakatayong bahay. Gusto ko lang sabihin na wala akong karanasan, kaya medyo kakaibang karanasan ito. Para sa aming mga baguhan, mas madali talagang magpalitada ng nakahiga kaysa sa nakatayo. Pansamantalang nilagyan ko ng mga kahoy ang mga bukana ng pader para ayusin ito. Idinidikit ko ang waterproofing sa pundasyon gamit ang mga piraso ng malambot na shingles. Bago ko itayo ang pader, nilalagyan ko ito ng glue foam. Bawat piraso ng pader ay may sukat na apat na metro kwadrado. Sa bawat ganitong pader, mga isa at kalahating bag lang ng pandikit na may bigat na dalawampu't lima kilo ang nagamit ko. Ang bigat ng apat na metro kwadrado kasama ang polystyrene foam at mesh ay humigit kumulang forty to forty-five kilo lang. Gusto kong ipakita kung gaano kadaling ilipat ang mga ganitong pader sa lugar ng pag-install, pero nalimutan kong buksan ang kamera.
Hindi na natin uulitin ang pagdadala ng paulit-ulit.
Hindi. Sa tingin ko, ang ganitong mga pader ay magandang alternatibo sa S I P panel. Walang nagbabawal na gumamit ng mas makapal na penopolisterine at madali namang mapapalapad ang kapal ng palitada mula tatlong milimetro hanggang isang sentimetro. Siguradong mas mura pa rin ito kaysa sa oriented strand board na panel. Talagang matindi ang pagtitipid ko ngayon. Pwede pang mas mapadali ang trabaho kung gagamit ng espesyal na poste. Gumawa ng makitid na mga bahagi ng pader para madaling maabot ang gitna nito. Sa mga susunod na video, magpa-practice ako sa pag-install ng ganitong mga pader, pinto at bintana, kabilang ang mga American sliding sliders. Tapusin na ang pagmamount ng mga pader ng bahay ko. Ayos! Gaya ng nakikita natin, madali lang mag-install ng ganitong mga pader.
Ang bayad sa plasterer para pantayin ang mga pader mula sa foam concrete o ladrilyo ay mas mahal kaysa sa kabuuang gastos ng pagtatayo ng mga ito. Ang pagbuo ng pader na agad may palitada, gaya nito, ay kaya ng kahit sinong baguhan. Malapit nang mawala ng trabaho ang mga plasterer. Pansamantala kong pinipirmi gamit ang mga piraso ng kahoy. Nitong nakaraan, tumaas ng husto ang presyo ng materyales sa konstruksyon, lalo na ng kahoy at bakal. Ibig sabihin, iwasan na natin ang paggamit ng mga materyales na hindi na abot kaya. Sa kanan ay pader na pandikit, sa kaliwa naman ay semento at plaster. Para masiguro ang sapat na pagkakapantay ng mga pader para sa final finishing, naglagay ako ng isa punto limang millimeter decorative plaster na parang may maliliit na bato matapos pintahan ng primer paint ayon sa hinihinging proseso. Maganda naman ang kinalabasan. Dalawang kilo lang ng finishing coating ang nagagamit bawat metro kwadrado. Sa YouTube, wala pa akong nakikitang video tungkol sa ganitong uri ng pader. Baka ito ay isang bagong imbensyon? Limang dolyar, hindi ito ang pinakamababang gastos kada parisukat, maaari pang pababain. Sa pagkakataong ito, hindi na ako nag-isip at bumili na lang sa unang tindahang nadaanan. Maaari kang makamura sa pagbili kung direkta sa supplier basta't hindi ka tatamarin maghanap. Sa akin kasi, maliit lang talaga ang volume ko. Pwedeng gumamit ng mas murang styrofoam kaysa extruded na polystyrene. Yun din ang una kong uh, naisip gamitin. Nang huli, nagdesisyon ako na gumamit ng extruded dahil halos walang water absorption ito. Ang paggawa at pagbebenta ng mga construction mix ay isang seryoso at kumikitang industriya. Sa kanilang mga recipe, karaniwan ay walang kakaiba o espesyal. Kung gagawa ka ng pandikit, makakatipid ka ng malaki. Styrofoam, homemade na pandikit, mura lang ang fiberglass mesh at ang pader mo ay aabot lang ng mga tatlong dolyar. Pero sa mga komplikadong bagay na yon, di na ako papasok. Kontento na ako sa ganito. Maaaring may magsabi na ang mga ganitong pader ay mahina laban sa pagnanakaw. Wala pang nakakaalam yan ngayon dahil ang mga halo na gawa sa semento ay tumitibay pa lang pagkatapos ng dalawampu't walong araw. Pagkaraan ng isang buwan, masusing susuriin at susubukan ko ito. Pero sa pakiramdam ko, matibay-tibay na ang pader. Pangalawa, kadalasang pumapasok ang magnanakaw sa pamamagitan ng sapilitang pagbukas ng kandado ng pinto o bintana gamit ang makabagong kagamitang pamutol ng metal na kayang magbukas ng kahit anong bakal na pinto sa ilang minuto lamang. Sa ngayon, ang closed-circuit television alarma at iba pang sistema ang mas mabisang nagbibigay ng seguridad kaysa malalaking pader o kandado. Kaya't pindutin nyo ang like, mag-subscribe sa aking channel at sa pangalawang channel kung saan ilalabas ang video tungkol sa mga gerilya ng hinaharap at sa kanilang inaasahang pagkain. Ang link nito ay nasa ibaba ng video. Pindutin din ang kampanilya at aabisuhan ko kayo. Salamat!